Magandang araw mga ka-anxiety. Nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety disorder, kung paano ba talaga ito i-overcome. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito sa kung paano malalaman na ikaw ay nakarecover na. Ngayon, ito yung katotohanan dito sa recovery na ito. Hindi kasi tinatawag na recovery kapag ka nakarecover ka na sa anxiety disorder mo. Kundi ang tawag dito talaga is learnings. Kaya hindi tinawag na recovery dahil ang anxiety disorder, hindi naman ito isang sakit. Dahil, di ba, paano sinabi na hindi isang sakit? Eh, di ba nakapagpa-check up naman na tayo? Di ba? Laboratory test. O normal lahat yung mga check up natin, yung mga lab test natin. Kaya lang, ang tanong kasi, bakit natin ito nararanasan o yung mga physical symptoms na sobrang pangit? Kasi ang sagot kasi dyan, no? Ito kasing anxiety disorder ay isa lamang pagod na isipan na gustong magpahinga pero ayaw natin ibigay. Yan yung sinasabi ko na kailangan nyo itong maintindihan at kailangan nyo itong matutunan na mabigyan ng pahinga yung kaisipan natin. Ngayon, ang tanong, paano? Ito nga yung sinasabi ko na kailangan nyong matuto. Di ba? Kasi yung mga nararanasan kasi natin na mga pangit ay ito nga yung sinabi ni Dr. Claire Weekes na tired nerves. Yung tired nerves, yan yung nervous system natin napagod. Napagod yan dahil nga sa mga maling pinaggagawa natin sa sarili natin. In-stress natin ang in-stress yung katawan natin. Hindi na natin binigyan ng pahinga yung katawan natin. Puro na lang, alam nyo yung akala natin eh nasisiyahan tayo, akala natin eh nakakabuti sa atin yung mga pinagagagawa natin. Eh, hindi pala natin namamalayan na yung nervous system pala natin eh naapektuhan na. Kasi kung yung mga pinaggagawa natin, kung totoo naman talaga na yun eh hindi naman, kumbaga hindi nakaka-stress, eh, hindi natin ito mararanasan, di ba? Kaya nga ito yung paliwanag nga dito, sabi nga dito, o kung bakit kasama sa physical symptoms o kung bakit yung mga pangit na pakiramdam sa katawan, o kung ito ay isang kaisipan lang o isang ano lang, anxiety disorder, eh bakit tayo nakakaranas ng mga physical symptoms? Kasi ito yung paliwanag dito, ito babasahin ko, sinulat ko lang. Kapag ka nakakaranas ka na ng anxiety disorder at ito ay malala na, makakaranas ka din ng physical na stress sa iyong katawan, lalo na sa cardiovascular, yung digestive system, immune system, at respiratory system. Itong mga nabanggit na ito, konektado ito sa nervous system. Yung nervous system natin, di ba? Ngayon, yung nervous system, ito yan, oh, the nervous system includes the brain and the spinal cord and the complex network of nerves. This system sends messages back and forth between the brain and the body. The brain is what control all the body's function. So, ibig sabihin, kaya natin nararanasan yung mga physical na sintomas, yung nabanggit ko nga, dahil konektado ito sa nervous system, na yung nervous system natin ay sobrang pagod na. Sobrang pagod na pagod na, tapos ayaw talaga natin siyang pagpahingahin. Ito, kaya ko nga sinasabi na pagod na pagod ito, dahil nga, di ba, kumbaga tatanungin niyo ako, bakit ko sinabi na pagod o bakit hindi ito isang sakit? Kasi nga, kung sakit itong nararanasan natin, yung mga sakit kasi sa nervous system, ito yung, di ba, yung stroke, yung epilepsy, yung Parkinson, di ba, yung mga ganyan yung sakit sa nervous system. Kaso nagpa-check up tayo, hindi naman yan nakita eh, di ba? Kaya ang mangyayari sa atin, pagod lang yung nervous system natin. Ngayon, kapag ka pagod yung nervous system natin, ito kasi yung nangyayari. Yung kaisipan natin, mapang-asar yan. Yung takot natin, walang katwiran. Yung mga paniniwala natin na mali, pinaniniwalaan natin. Kumbaga naniniwala tayo doon sa mga hindi naman totoo. At higit sa lahat, yung ugali natin parang pumangit na. Yan po yung yung naapektuhan sa atin ng nervous system natin. Kasi yung nervous system kasi, konektado naman ito sa, kumbaga yung pinaka-central kasi, di ba, yung utak. So yung utak natin, nandyan yung kaisipan, yung psychological, di ba, yan yung ugali natin. O yung mga, yung emotional natin, yung damdamin natin, o yung mental health natin. Di ba, minsan sinasabihan natin yung sarili natin na baka nababaliw na tayo, di ba? Pero ang katotohanan, yung mental health natin naaapektuhan lang yun dahil nga yung nervous system natin hindi na nga nakapagpahinga o hindi na nakapag-relax. Ngayon, ito, yung sasabihin ko dito, paano nyo malalaman na nakarecover na kayo dito o paano nyo malalaman na natuto kayo dito? Ito nga yung ipapaliwanag ko. Unang-una kasi, Yung hindi makatwiran na takot, yan yung kailangan nating matuto na maging matapang. Kasi nga, yung pagiging matapang, yan yung magbubukas sa atin sa isipan natin na yung mga kinakatakutan natin na dulot ng anxiety disorder ay hindi naman yan, walang katwiran yan. Ibig sabihin ng walang katwiran, walang delikado, walang peligro, walang panganib, o yung wala kang malalang sakit, o yung mga, o kung minsan takot ka sa salita. Yan yung takot na hindi makatwiran. Ngayon, kapag ka hindi nyo natuto o hindi kayo natuto na maging matapang, ang mangyayari kasi sa inyo, magiging alipin kayo ng takot nyo. At kapag ka na naging alipin na kayo ng takot nyo, makakalikha na kayo ng sari-saring phobia. At yung tinatawag na phobia na ito, ito na yung tinatawag na panic disorder. Kapag ka naging panic disorder na ito, ito nga yung, kumbaga yung mundo mo ay magiging maliit na. Kumbaga yung magiging mundo mo na lang yung loob ng bahay nyo. Yan na yung magiging mundo mo. Kung o minsan meron pang mas maliit dyan, yun yung loob ng kwarto mo. Kaya kapag ka naging hindi ka natuto na maging matapang, magiging alipin ka talaga ng takot mo. At yung alam mo lang na ligtas na lugar sa'yo, yung loob ng kwarto mo. Kasi sinabi ko na yung loob ng kwarto mo kasi baka yung kusina nyo, natatakot ka na rin. Yung sa CR nyo, natatakot na kayo, natatakot ka na rin sa ano nyo, sa sala nyo, mga ganyan, di ba? Yan po yung sinasabi ko dito na yan yung liliit na yung mundo nyo kapag ka naging alipin na kayo ng takot nyo. Kasi ang katotohanan lang man talaga eh. Kaya lang naman natin, kaya sinasabi na kailangan nyong maging matapang. Kasi yung pagiging matapang kasi, yan yung magre-resulta sa'yo na kumbaga may matutuklasan ka dyan sa takot na kinakatakutan mo na yan. May ibig sabihin yung sinasabi ko na matutuklasan mo is yun nga yung harmless. Yun po yun. Kaya dito naman tayo sa susunod. Ito naman yung patience na sinasabi. Kumbaga yung pasensya. Ito rin yun. Malalaman nyo na nakarecover na kayo sa anxiety disorder nyo kung nagawa nyo ang pasensya. Magpasensya sa sarili o sa paligid nyo, sa sitwasyon, o lalong-lalo na sa mga nararamdaman mo na pangit. Kasi ang pasensya kasi, kapag ka hindi mo binigay yan sa sarili mo, araw-araw mayroon kang tensyon. Tensyon sa sarili mo mismo. Ngayon, siyempre, pag mayroong tensyon, anong mangyari? Magagalit ka, mainis ka, mabibwisit ka. Ngayon, pag tumagal ng tumagal yan, sasama na yung loob mo. Kaya magkakaroon ka ng panibagong ng paninisi. Yan yung sinasabi ko na kapag hindi nyo yan natutunan, Nag-react ka na nainis ka, nag-react ka na nagalit ka, sumama yung loob mo. Ibig sabihin kasi nito pinagana mo ng pinagana yung utak mo, tapos pinagtrabaho mo ng pinagtrabaho, kaya patuloy ka na nagdudusa, kaya hindi ka nakakaranas ng kaligayahan sa sarili mo o puro na lang mga pangit. Yan po yung sinasabi ko na kailangan yung matutunan. Yan po yung pasensya sa sarili. Ngayon, dito naman tayo sa susunod. Ito naman yung pinaka-importante. Ito nga yung acceptance. Yung acceptance kasi, kaya sinabi na pinaka-importante dahil yan ay ang pahinga ng utak natin. Ang acceptance kasi, ibig sabihin nito, lahat ng mga pangit na nararanasan mo, lahat ng mga takot na kinakatakutan mo, lahat ng mga nararamdaman mo na hindi ka nais-nais, kailangan mo yan tanggapin. Ibig sabihin, hahayaan mo lang yun na maramdaman, hahayaan mo lang yun na damdamin. Dahil yun nga, hindi mo na dadagdagan yung problema mo na ibig sabihin, hindi mo na pagaganahin yung utak mo. Kasi kapag lumaban ka pa o gumawa ka pa ng paraan, ibig sabihin, pinagana mo uli yung utak mo. Kaya ang mangyayari, mapapagod uli yung utak mo. Kaya hindi niya makapagpapahinga yung utak mo. Kaya ang mangyayari kapag ka patuloy kang lumalaban o patuloy kang gumagawa ng paraan, ibig sabihin nun, hindi mo na tinigilan yung sarili mo. Kaya kapag ka hindi mo na tinigilan yung sarili mo, yung utak mo, may kakayahan niya na i-shutdown ka. Yan nga yung magbe-breakdown ka. Ngayon, yung mga nabanggit ko, o kung paano ito magawa, paano ito gawin. Kasi mahirap ito, di ba? Kaya nga sabi ko, magagawa nyo ito sa pamamagitan ng kaalaman. Ngayon, pag meron kayong kaalaman, siyempre matututo kayo. Kapag ka natuto kayo, yun na yung recovery sa anxiety disorder nyo. Kasi pag natuto kayo, hindi na kayo apektado eh. Ganun kasi yan. Ito yung binabahagi ko na kaalaman sa takot nyo. Halimbawa, nagpanic attack kayo. Ngayon, wag kayong kikilos o wag na kayong gumawa ng paraan kapag ka nagpa-panic attack kayo. Pababayaan nyo lang siya. Kasi alam nyo kung bakit. Kasi yan ay nagre-release nga yan ng mga balisang enerhiya. Yan nasabi ko na ito noon. Ngayon sasabihin ko ulit para mas lalo nyong maiintindihan. Lalo nyong maintindihan mabuti. Pag nag-release kasi kayo ng balisang enerhiya, tapos hindi kayo kumilos dahil alam nyo na nga yung takot na ito, eh, hindi ito makatwiran. Kumbaga, dulot lang ito ng anxiety disorder. So kapag ka Nagpanic attack ka, tapos pinabayaan mo lang, siyempre marirelease mo yung enerhiya na yon, yung adrenaline na yon o yung stress energy na naging anxious energy. Ngayon, lilipas din yan. Kasi, kaya siya lilipas dahil hindi niya kayang supplyan yung sarili niya. Kumbaga, yung adrenaline na yun, mauubos yun. Kaya kapag ka hindi ka kumilos, pinabayaan mo lang, tinanggap mo lang, ang mangyayari sa'yo, gaganda yung pakiramdam mo. Kasi, unang-una kasi, natuklasan mo eh. Natuklasan mo, kumbaga yung resulta, wala naman pala. Yun nga yung sinasabi ko na harmless. Ngayon, pagka tumagal ng tumagal, siyempre, matututo ka na. Kaya pagka natuto ka na, hindi ka na yan, apektado. Di ba? Ganon din kasi yan sa pasensya. Pareho lang kasi yan sila. Magkakaiba lang ng itsura, pero pareho lang na hindi nyo dapat yan bibigyan ng reaksyon. Kasi yung sa pasensya kasi, halimbawa, kung pumangit yung pakiramdam mo, yan kasi, yan yung mapang-asar na kaisipan. Ibig sabihin, kung papatulan mo yan, di mas lalo lang lalala, di ba? Ito kasing mga hindi makatwiran na kaisipan at saka yung hindi makatwiran na takot, yung mapang-asar na kaisipan, yan yung dahilan niya. Yan nga yung pagod na isipan o yung tired nerves. Ang nagsabi nito na nabasa ko is si Dr. Claire Weekes. Yan, siya po yung nagsabi nito. Di ba sabi nga ni Dr. Claire Weekes na yung recovery hindi mo makikita sa gamot. O hindi, yung recovery hindi mo rin makikita sa doktor. Kundi makikita mo yung recovery sa sarili mo, kundi nasa kamay yung recovery, kumbaga nasa kamay mo mismo. Ngayon ipapaliwanag ko yan. Yung ibig sabihin ni Dr. Claire Weekes na nasa kamay natin yung recovery, kailangan natin kasi na ramdamin ng ramdamin yung pangit na pakiramdam o yung takot natin o yung mga balisang enerhiya o yung mga nakakakaba o yung nakakakilabot o yung nakakatakot. Basta mga pangit. Yan kasi kapag ka hindi tayo kumilos diyan, hindi tayo gumawa ng paraan at yan ay nalampasan natin ng paulit-ulit at maraming beses, yan na yung tinatawag na natuto tayo. Kumbaga hindi na tayo natablan kasi nga natuto tayo. Yan yung sinasabi ni Dr. Claire Weekes na nasa atin mismo yung recovery, nasa kamay mismo natin.
Kasi yung anxiety disorder, no? Hindi naman kasi ito isang sakit na kailangan mong gamutin o kailangan mong gumawa ng paraan para ito ay mawala. Ang anxiety disorder ay normal yan, natural yan. Kasi ganyan sila nakadesign. Ngayon, kaya nga sinabi na normal kahit yung anxiety disorder, kasi nga naging disorder yung anxiety natin. Kaya natin nararanasan yung mga pangit na yun. Ngayon, ang tanong nyo kasi, kung paano ba yun walain? Hindi mo kasi yun pwedeng walain dahil yun ay nakadesign nga sa atin yun. Ang kailangan lang nating gawin, eh kailangan nating matutunan. Kailangan nating matutunan na maging matapang. Kailangan nating matutunan na magpasensya sa sarili. At higit sa lahat, kailangan nating matutunan na tanggapin kung ano man lahat yung mga pinaparamdam sa atin ng anxiety disorder na ito. At higit sa lahat, yung pinaka-importante, kailangan natin ng kaalaman. Kasi hindi naman natin ito magagawa kung wala tayong kaalaman, di ba? Yun kasi yung sinasabi ko na malalaman nyo kapag ka nakarecover na kayo, pagka ito, nagawa nyo ito. Kasi yung acceptance, no? Yung acceptance, pag sinabi natin na i-accept natin yung mga pangit na pakiramdam, eh, hindi ibig sabihin kasi nun, eh, i-attach na natin yun sa buhay natin. Kasi i-accept natin yung pangit na pakiramdam na ito para matigil ang paglaban. Dahil ang paglaban kasi ay parte ng problema. Ang totoo, wala tayong problema. Dahil ang kaya lang naman tayo nagkakaproblema dito kasi lumalaban tayo sa hindi naman natin kalaban. Tapos gumagawa tayo ng paraan, solusyon sa problema na hindi naman talaga problema. Kasi nga, ginagawa kasi natin yun dahil hindi nga natin naiintindihan. Kaya tignan nyo, kapag ka gumawa kayo ng paraan, lumaban kayo, di ba lalong lumalala o lalong nagkakaroon talaga kayo ng totoong problema. Kaya nga sinasabi ko, malalaman nyo na nakarecover na kayo kung natuto kayo. Dahil ang pinaka-importante naman talaga sa lahat is yung karunungan. Yun lang po yung tanging gamot dito sa pinagdadaanan natin ito na anxiety disorder na ito. Wala na pong iba. Kasi kung yung sinasabi nyo na kung talagang nakagaling yung mga pinaggagawa nyo o yung merong mga gamot na yan, eh di sana, di ba nga, sabi ko nga, eh wala na sanang nagdudusa, di ba? Eh bakit marami pa rin, di ba?